Pare, anong ginagawa mo dyan? Oh, pare, kanina ka pa ba dyan?
Hindi, Mare, kararating ko lang eh.
Halika, pumasok ka muna.
Salamat, Mare, ah.
Halika, tara dito. Oh, pare, anong sadya mo dito?
Eh, Mare, hinahanap ko kasi si kumpare, may sasabihin sana ako.
Ha? Di ba nakarating yung balita sa'yo?
Ha? Anong balita?
Eh, pumunta na ng ibang bansa yung asawa ko.
Patay tayo niyan, di man lang nagpaalam sa akin.
Oo, mga 2 weeks na nga ang nakakaraan eh.
Ah, ganun ba, Mare? O sige, dito muna ako.
Oo. Andali lang, pare.
Bakit, Mare?
Eh, baka pwede mo naman ako samahan dito.
Oh, Mare, hirap na, delikado. Baka malaman ni kumpare itong gagawin natin, ha?
Hindi yan, akong bahala sa kanya.
Sigurado ka, Mare?
Oo, sige na, pumayag ka na.
Oh, sana hindi malaman ni kumpare ito, ha? Ikaw bahala, sure ka?
Oo, walang makakarinig sa kanya.
Hindi nga.
Halika na.
Sure ka, Mare, ha? Kinakabahan kasi ako, eh.
Sige na, tara na.
Ano? Sigurado ka, Mare, ha? Baka malaman ni ano to. Ni kumpare.
Sige, akong bahala sa kanya.
Sigurado ka, ikaw bahala, ha?
Oo na, halika na.
Kinakabahan talaga ako, eh.
Tara na.
Ha?
Halika. Halika na, pare.
Sigurado ka, Mare, ha?
Oo. Ano, pare? Nag-enjoy ka ba?
Oo naman, Mare. Kaso sana walang makaalam na ito, ha?
Walang makakalabas, pare. Sa ating dalawa lang to.
Sigurado ka, Mare, ha?
Oo naman. Tiwala ka lang sa akin, pare.
O sige, Mare. Paano yan? Dito na ako, ha?
Sige, pare. Sa uulitin, ha?
Sige, Mare.